Ito, kailangan yan dito kasi ang dilim-dilim ng kalsada dito. Tawa, ang lapad ng kalsada dito pero pag mga nagpark, yan ang hindi mga nasisita. O tingnan mo yan, ang laki ng isang lane ang nakakain ng ano dito, ng mga illegal parking. Pero hindi hindi ito pinupunta ng mga nagtutowing, oh, ayan oh, oh, car wash, mga illegal car wash pa dito, diba? Illegal car wash, oh, di ba? Ayan oh. Isang lane yung na hindi nagagamit ng motorista dahil sa kanilang mga pansariling uh, pansarili. Ayan oh. Dito yan sa may anong ano ba to? Rizal yata to eh. Aurora Boulevard ng dito sa may Manila. Di ba? Isang lane ang ginagamit nila, mga illegal parking, illegal na uh, car wash. Ayan. Pero ang dami kong nakikita na naglilinis dito sa Manila. Pero ito, itong part na to, hindi nila ito nililinis. Yung part na to, ayan oh, kabilaan yan. Dito yan sa Aurora Boulevard ng ano ano ba to? Manila. Yung papunta ka sa ano, papunta ka sa papunta ito sa may Dangwa. Ayan. Aurora Boulevard. Ayan oh, Aurora Boulevard. O, di ba? Itong kahabaan na to ng Aurora Boulevard dito sa may Manila. Napakarami dito illegal parking. Pero hindi nila nililinis to. Ang lapad lang naman sana, ang ganda ng kalsada. Sila lang na nakakapagpasira sa mga pansariling interes. Anong nangyari? Uy, gising!